Ito si John at ito naman si Daniel. Sila ay nagtatrabaho sa iisang restaurant at pareho nilang gustong-gusto ang mag-ipon. Si John ay sumasahod ng thirty thousand a month bilang isang crew. Si Daniel naman ay ang manager ni John sa restaurant at sumasahod ng fifty thousand a month. Kada sahod ay pareho silang nagtatabi ng ten percent ng kanilang sahod para ilagay sa kanilang ipon. Laging pinipili ni John ang kanyang mga sinasamahang tao o kinakaibigan. Madalas niyang sinasamahan ay ang mga kapareho niyang mag-isip na porsigido sa kanilang goal. Si Daniel naman ay walang pili sa sinasamahang tao. Ang mga kaibigan niya ay ang mga taong madalas mag-outing at kumain sa mamahaling restaurant. Makalipas ang isang taon, si John ay meron ng thirty-six thousand pesos dahil pinaprioritize niya ang pag-iipon. Si Daniel naman ay meron na sanang sixty thousand pesos ngunit wala pa rin siyang naiipon dahil kada buwan ay madalas silang kumain at mag-outing ng mga kaibigan niya at napupunta lang sa gastos ang kanyang five thousand na ipon kada buwan. Kumbaga, para dun lang siya nag-iipon. Paulit-ulit lang ang nangyayari kay Daniel at makalipas na ang limang taon ay wala pa din siyang naiipon dahil panay pa din ang outing at gastos nila ng mga kaibigan niya kapag nagkakapera. Si John naman ay meron ng one hundred eighty thousand pesos na naipon at nag-resign na sa restaurant at sinimulan nang magtayo ng karinderya gamit ang kanyang ipon at ang experience na natutunan niya bilang isang crew. Madaming dinaan ng pagsubok si John sa kanyang negosyong karinderya pero hindi siya sumuko hanggang sa lumakas ito at nagkaroon ng iba't ibang branch at sinubukan na din niyang pasukin ang ibang negosyo. Si Daniel naman ay nagtatrabaho pa din sa restaurant at naging seventy thousand na ang sahod niya kada buwan pero siya ay nagkaroon ng asawa at anak at patuloy pa din ang paggastos niya kapag siya ay nagkakapera kaya paulit-ulit na lang ang nangyayari sa kanya. Ang layo na ng narating ni John habang si Daniel naman na dating manager ni John ay empleyado pa din sa isang restaurant. Sa kwentong ito, pareho silang nag-iipon ng pera pero ang pinagkaiba ay ang dahilan kung bakit sila nag-iipon at ang mga taong sinasamahan nila. Si John ay nag-iipon para sa kanyang pangarap na negosyo at si Daniel naman ay nag-iipon para gamitin sa outing kasama ang kaibigan niya o para mabili ang mga gusto niya. Ikaw, para saan ka nag-iipon? Kailangan mo ding alamin kung ano ang rason kung bakit ka mag-iipon ng pera at piliin ang mga taong nakapaligid sa'yo o ang mga taong sasamahan mo. Kung kapareho mong mag-isip si John na gustong mag-ipon para makapagnegosyo, sa video ito ay isi-share ko sa inyo ang walong diskarte na ginamit ni John kung paano mabilis makaipon ng pera.
Diskarte number one. Bigyan mo ng pangalan kung para saan ang ipon mo. Kapag naglalagay ka ng pangalan sa ipon mo, nagkakaroon ka ng emotional attachment dito. Halimbawa, kung ang ipon mo na to ay para sa anak mong si Christian, magagawa mo bang bawasan ang ipon na para kay Christian? Isa pang halimbawa, kapag ang ipon mo na to ay para sa negosyo, ikaw ba hahayaan mong bawasan ang ipon mo na to? Eh di para mo na rin hinayaang malugi ang negosyo mo. Ang lahat ng bagay ay nag-uumpisa sa maliit, kaya sa pag-iipon pa lang para sa negosyo mo ay dapat may disiplina ka na. Madadala mo yan hanggang sa araw na makapagpatayo ka na ng negosyo. Halimbawa, ang kita ng negosyo mo kapag ginamit mo ito para lumago pa ang negosyo mo ay mas lalaki pa ang kita mo. Pero kapag ito ay ginastos mo sa mga hindi kailangan, paulit-ulit lang din ang mangyayari. Kaparehas lang din ang disiplina na meron sa pag-iipon. Kaya bigyan mo ng pangalan ang ipon mo. Diskarte number two. Gamitan mo ng manyana habits ang pagbili sa mga bagay na gusto mo. Halimbawa, gusto mong bumili ng magandang motor na nakita mo sa Facebook pero hindi mo pa naman kailangan. Sabihin mo sa sarili mo na next month na lang. At makalipas ang isang buwan, malaki ang tsansa na hindi mo na ito gusto dahil na-hype lang pala sa social media ang motor na yon kaya ka naakit. O kung gusto mo pa din talaga, may tsansa din na mura mo na ito mabibili kumpara sa nakaraang buwan. Diskarte number three. Mag-save ka muna bago ka gumastos kada sahod. Mahirap naman talagang mag-save kapag masyado kang magastos. Pero kung uunahin mo munang mag-ipon kahit ten percent, makakaipon ka talaga. Meron namang tricks para magawa mo yan. Halimbawa, thirty thousand ang sahod mo kada buwan. Ilagay mo sa isip mo na ang sahod mo lang ay twenty-seven thousand para ma-adjust mo ang gastos at twenty-seven thousand lang ang pera na pwede mong gastusin. Dahil ang three thousand ay para sa ipon mo. At kapag nasanay ka na dito, madali na lang itong gawin. Pwede ka ring mag-set up ng isa pang savings account na automatic na magde-deduct ng ten percent doon sa payroll account mo kada sahod. Diskarte number four. Ilista mo ang lahat ng expenses mo. Kapag nalista mo na lahat ng expenses mo, pag-aralan mo ang listahan kung saan ka talaga mas gumagastos at ang mga maliliit na gastos na kapag naipon e malaki. Tapos kapag ang gastos na yon ay hindi naman kailangan, i-cross out mo sa listahan na hindi ka dapat bumibili ng ganon. At ang kagandahan pa dito, kapag nalista mo na ang mga bibilhin mo, hindi mo makakalimutan. Halimbawa, kapag nakauwi ka na ng bahay at may nakalimutan kang bilhin, babalik ka na naman sa palengke. Nasayang na ang ilang oras mo at kapag nakabalik ka na sa palengke, malaki ang chance na mapapagastos ka na naman ng mga hindi mo naman kailangan. Diskarte number five. Kumain muna bago lumabas ng bahay. Kapag umalis ka o pumunta sa mall o maggrocery, ang maganda ay busog ka. Kasi kapag gutom ka at may nakita kang fast food, malaki ang tsansa na gumastos ka na naman, which is hindi naman dapat kasama yon sa mga plano mong bilhin o hindi naman nakalista yon sa mga expenses mo.
Kailangan naman talaga natin ng pagkain pero hindi naman kailangan na sobrang mamahalin. Diskarte number six. Kadalasang nangyayari kapag tumataas ang sahod ay tumataas din ang gastos at minsan pa nga mas itinataas pa ang gastos kaysa sa itinaas ng sahod. Kaya mas nagkakautang patuloy nung tumaas na ang sahod. Ganito yan. Halimbawa thirty thousand ang sahod mo ngayon at nakakaipon ka ng three thousand kada buwan. Kapag nagkakaroon ka ng increase sa sahod o na-promote ka at ang sahod mo ay naging thirty-five thousand, ang dapat mong gawin yung five thousand na dagdag sa sahod mo e idagdag mo sa ipon mo at patuloy na kaparehas lang dapat ang gastos mo noong thirty thousand pa lang ang sahod mo. Dapat hindi mo idagdag sa gastos ang increase ng sahod mo kundi idagdag mo sa ipon mo. E di eight thousand na ang ipon mo kada buwan. Diskarte number seven, maglaan ng budget para sa luho mo. Ito na ang pinakagusto mo, ang luho na dahilan kung bakit di ka nakakaipon. Pero ganito yan, hindi naman kailangan na tanggalin mo yan ng tuluyan kasi baka ikaw din ang mahirapan. Pero dapat nakabudget pa din ng pera para sa luho mo. Maglaan ka pa din ng maliit na percentage ng pera mo para dyan. Halimbawa for this month, meron kang budget na one K para sa luho. Kapag nakabudget na yan na one K lang dapat, eh yun lang dapat ang pwede mong gastusin. Kahit papano, nag-enjoy ka pa din dahil nakakabili ka pa din ng mga gusto mo habang nag-iipon ka. E paano naman kung one five ang halaga ng bagay na gusto mong bilhin? E one K lang ang budget mo para sa luho mo kada buwan. Ang dapat mong gawin, mag-ipon ka gamit ang budget na para sa luho mo hanggang maabot mo ang one five. Huwag mong galawin ang budget na para sa bills o sa mga needs mo para lang sa luho mo dahil dyan ka magkakautang. Kasi kapag maluho ka at hindi nakabudget ang pera mo para dyan, hindi mo napapansin na ang laki na pala ng nagagastos mo sa luho. Diskarte number eight, huwag kang maakit sa mga sale. Kunwari may nagyayaya sa'yo. Uy, sale ngayon ang sapatos, twenty percent discount. Tara, punta tayo. Ngayon, ikaw dapat pag-isipan mong mabuti. Kung kailangan na kailangan mo ang gamit na yan, maganda dahil nakasale kaya pwede mong bilhin. Pero dapat yung kailangan mo lang. Kapag kasi napunta ka sa mga ganyan, madalas mapapabili ka ng mapapabili dahil naakit ka kasi sale nga sila. So nahulog ka sa patibong. Akala mo nakatipid ka kasi mura mo nabili pero ang totoo eh hindi mo naman talaga kailangan yung binili mo. So nagastusan ka pa din. Kaya huwag kang basta-basta magpapaakit sa mga sale. At yan ang walong diskarte sa videong ito para mabilis kang makaipon. At para sa iba pang diskarte sa pag-iipon, sa negosyo at sa pag-unlad ng sarili ay inaanyayahan kitang mag-subscribe dahil yan ang mga topic na binabahagi ko sa channel na ito. I-comment mo na din pala kung ano sa tingin mo ang pinakamagandang diskarte sa pag-iipon para naman may kapulutan din ng aral ang iba pa nating viewers.
Di ko na papahabain pa at hanggang dito na lamang at sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. At dahil twenty twenty-four na, eh Happy New Year sa inyong lahat. At laging tatandaan, ang utak nyo mismo ang susi sa pagyaman. Goodbye!